Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa pagpasok ng 2025, lalong umiinit ang global competition pagdating sa modern fighter aircraft. At ngayong in South Korea at United Arab Emirates ay pumasok na sa seryosong pag-uusap para sa isang napakalaking partnership, mukhang may bago na namang banta na maunahan na naman ang Pilipinas sa pila ng mga next-generation fighter jets. Ang pinag-uusapan dito ay ang US$15 billion na proposal ng South Korea para sa KF-21 Boramae partnership kasama ang UAE. At kung gaano kalaki ang numerong yan, ganoon din kalalaki ang implications nito, hindi lang para sa Korea at UAE, kundi pati para sa Pilipinas na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakakilos ng lubusan para sa multi-role fighter program ng Philippine Air Force. Ngayon, pag-usapan natin ng malalim kung ano ang ibig sabihin ng deal na ito, kung paano nagmamadali ang ibang bansa para masigurado ang production slots nila, at kung bakit kailangang kumilos na agad ang Pilipinas bago tuluyang maiwan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa report ng Army Recognition, ang proposal ng Seoul ay hindi basta-bastang aircraft purchase lang. Hindi ito simpleng buy and deliver. Ang proposal ay isang comprehensive fighter partnership. Kasama dito ang local assembly sa UAE, ibig sabihin may gagawing pabrika o assembly line mismo sa teritoryo nila. Subsystem integration, na nagpapakita kung gaano kalalim ang partnership na nais ng South Korea. Joint export opportunities, ibig sabihin kapag may ibang bansang bibili ng KF-21 sa future, posible na parehong UAE at Korea ang kikita. Ito ay hindi ordinaryong arms sale. Isa itong pangmatagalang strategic industrial alliance. Kung iisipin, para itong ginawa ng Turkey sa kanilang Bayraktar TB2 drones, o ng UAE sa kanilang joint development programs para sa armored vehicles. At ngayon, gusto nila ng permanenteng parte sa global fighter market. Ang ibig sabihin, ang UAE ay hindi lang bibili ng jets. Gusto rin nila ng production capability at export leverage. At ang Korea, willing silang i-share ang malaking bahagi ng kanilang aerospace technology development para lang masiguro ang isang malakas na partner.
Bakit nagmamadali ang UAE at maraming ibang bansa? Sa panahon ngayon, hindi na pwedeng hintay-hintay muna. Ang global defense industry ay sobrang siksikan na. Halos lahat ng major fighter platform sa mundo ay may mahabang pila. F-16V production line fully booked dahil sa orders mula sa Taiwan, Bahrain, Slovakia, Bulgaria, at iba pang bansang naghahabol ng modern jets. Rafale backlog umaabot na sa halos 5 hanggang 8 years depende sa configuration. Eurofighter Typhoon may ongoing upgrades para sa Germany at UK, kaya longer queues ulit. Sub Gripen may malaking backlog na rin dahil sa Brazil at Sweden modernization commitments. At ngayon, KF-21 Boramae, kahit hindi pa fully operational, ay nagiging trending choice ng mga bansang tumitingin ng 4.5 dagdag generation fighter with stealth features. Sa madaling salita, production slots are running out. Hindi katulad noon na konting negotiation, pwede ka nang singit sa production line. Ngayon, kailangan mong mag-reserve years ahead of time. Kung hindi, ikaw ang last priority. At dito pumapasok ang peligro para sa Pilipinas. Kung mauuna ang UAE, ano ang epekto nito sa Pilipinas? Ang UAE ay isa sa pinakamayamang militar sa Middle East. Kung makapasok sila sa KF-21 program bilang industrial partner, automatic may priority sila sa production schedule, upgrade pipeline, at export influence. Ang magiging scenario ay ganito. Mas dadami ang orders para sa KF-21. Mas lalong hahaba ang production queue. Mas lalong magsisikip ang global fighter supply. Mas mahihirapan ang mga small budget nations, katulad ng Pilipinas, na sumingit o mag-request ng earlier delivery. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng Army Recognition na ang development na ito ay malinaw na reminder para sa Pilipinas, bilisan niyo ang MRF program. Sa ngayon, nasa dalawang platform ang pinaka-possible, F-16V or Sub Gripen C, D or EF depende sa final budget release at negotiation. Pero parehas ng aircraft na ito ay may backlog na. At habang nagpapatumpik-tumpik ang Pilipinas sa paglalabas ng pondo, may ibang bansang lumalagay na sa pila. Kung mauuna ang UAE, South Korea, Poland, at Indonesia sa production ng KF-21, ang Pilipinas ay baka wala ng available slot sa loob ng 7 to 10 years. Ang ibig sabihin, baka 2035 or 2036 pa makakuha ng first delivery. Hindi ito exaggeration. Ito ang nangyayari ngayon sa global fighter market. Bakit kailangang magdesisyon na ang Pilipinas? Dalawang dahilan. Isa, national security pressure. Habang lumalala ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi na sapat ang FA-50PH bilang frontline fighter.
Oo, capable sila. Oo, reliable. Pero hindi sila designed para sa multi-role, long-range air defense missions. Kailangan natin ng aircraft na kayang magdala ng long-range air-to-air missiles, mag-survive against modern Chinese radar systems, at mag-operate sa contested airspace. Ito ay kayang gawin ng mga MRF platforms tulad ng F-16V, Gripen, or kahit future KF-21 kung makakasabay ang Pilipinas. Pero kung hindi magdedesisyon ngayon, malale tayo. Again. Dalawa, production timeline crisis. Hindi pwedeng sabihin ng isang bansa na wala kaming jets ngayon pero by next year meron na. Hindi ito refrigerator, hindi ito kotse, hindi ito ready-made na i-deliver after 3 months. Ang fighter jet procurement ay may lead time na 5 to 8 years minimum. Kung umorder ka ngayon, earliest 2031 ang delivery mo. Kung late ka pa magdesisyon, 2034 ka pa magkakaroon. At ang mas masaklap, kung fully booked lahat ng planta, walang delivery kahit may pera ka. Ito ang senaryo na gusto ng Pilipinas iwasan. Hindi lang ito tungkol sa pagpili ng aircraft. Ito ay tungkol sa decisiveness. Kung ano ang pipiliin ng Philippine Air Force, dapat i-finalize at i-approve na ng national government. Hindi pwedeng every year ay nagbabago ang priority. Hindi pwedeng dependent ang decision sa political season o kung sino ang nasa pwesto. Kung hindi pa handa bumili ng F-16V dahil mahal, pwede pa ring piliin ang Gripen. Kung gusto minsan ay local assembly, maraming bansa ang nag-o-offer nito. Kung gusto ng future-proof design, pwede ring tingnan ang KF-21 sa next batch. Ang point, kailangan ng magsimula. Kapag hindi, mauunahan tayo ng mga bansang mas decisive, kahit mas maliit ang Air Force, kahit mas limitado ang defense budget. At kapag lumampas na ang production window, wala nang habol ang Pilipinas. Ang truth dito, the global defense market favors countries that move fast. The UAE knows this. Poland knows this. Finland, Czech Republic, Indonesia, Greece, they all know this. Kaya sila naglalagay agad ng orders kahit 2030 pa ang delivery. Importante ang slot reservation. Ang South Korea, dahil sa galing nila sa industrial strategy, ginagamit ang KF-21 para maging isa sa top 5 fighter jet exporters sa mundo. At kung mag-succeed ang partnership nila sa UAE, magiging mas malakas pa sila sa aerospace industry. Meanwhile, ang Pilipinas, nasa evaluation stage pa rin. Kung hindi kikilos ang gobyerno, magiging FA-50PH pa rin ang pinaka-modern fighter natin hanggang mid-2030s. At sa panahon ngayon, napakadelikado nun. Ang South Korea-UAE KF-21 partnership ay isang wake-up call para sa Pilipinas.
Hindi ito tungkol sa pagsabay sa trend. Hindi ito tungkol sa pagiging high-tech. Ito ay tungkol sa survival at strategic readiness. At habang tumatagal ang Pilipinas sa pagdedesisyon, ang ibang bansa ay naglalagay na ng pondo, kontrata, at production slot. Kung hindi kikilos ngayon ang Pilipinas, wala tayong ibang masisisi sa huli kundi ang sarili natin.